Ano ba yung tinanong sa akin kahapon?
Na ano?
Ah, naalala ko na, Nick. Salamat, Nick. About pala yun sa ano.
Uy, hindi.
Ayun, yung ano nga yun. Oo.
Putang ina. Sabihin mo na! Doy, ano kukunin ko, Doy?
Sa baba!
Sa baba. Ano yung sa baba? Baba?
Bilisan mo, bilisan mo!
Wala namang sinabi. Wala ka namang sinabi, gago!
Alam mo yung kanina, yung ano?
Oy, Renz.
Ay, o- o- okay na, alam ko na.
Yo. Yung anong kanina?
Hindi, yung kanina, yung... ah, alam, hindi, alam ko na kasi naisip ko na.
Hindi nga ano y- yung anong kanina?
Alam ko na. Parang napansin ko yung girlfriend mo kagabi may kasama eh.
Kasama?
Ay, na, baka kamukha, baka, ano na, mga kamukha niya lang ata yun.
Kas anong oras? Ano, hindi, anong oras muna?
Mga eight.
Eight? Kas kasa kasama ko siya kahapon, pre.
Ay, kamukha niya lang yun.
Nick! Uy!
Oy, pa oy, Paul.
Ano ba yung tinanong sa akin kahapon?
Na ano?
Ah, naalala ko na, Nick. Salamat, Nick. About pala yun sa ano.
Hindi.
Ayun, yung ano nga yun. Oo.
Putang ina. Sabihin mo na!
Alam ko nga, alam ko na, Nick. Salamat, Nick.
Uy, tangina mo, hindi ako makakatulog. Sabihin mo na!
Okay na, Nick.
Putang ina na. Ano yun? Lo! Ano nga? Putang ina na ito, iniwan pa ako, gago. Ano yung sasabihin niya? Ano kaya yung sasabihin niya sa akin? Putang ina na ito. Ano kaya yun? Paul! Ano? Ano ba yun? Ano ba? Kahapon. Ano ba yun? Ano ba yung kahapon? Putang ina na ito ni Paul, oh. Paul!
Nick! Uy, magandang gabi, Nick!
Oy, pre. Uy, pre, bakit?
Tangina, Nick, nakita ko yung motor mo, basag-basag kagabi ah.
Yung, yung motor ko?
Oy, motor mo yan?
Oh, yung black?
Ay, gago pre, yung sa, ano, sa tropa ata yun, parehas lang ata ng motor.
Gago yung motor, yung motor ko.
Basag-basag pre yung clearance pre, tangina. Gago, kawawa.
Baka motor ko yun. Hindi kanina kasi nasa ano yung motor.
Gastos naman yun pre.
Tanga na.
Ka, pre, kawig lang ata ng motor mo pala.
Tanga na naman ito, niloloko naman ako nito eh.
Di ako sigurado pre.
Motor ko? Gamit ko yung ka...
Gastos yun.
Kanina ba? Gamit ko ba kanina? Tanga na, punta ko nga sa baba.
Like, alam mo yung kanina, yung ano?
Oy, Renz.
Ay, o- o- okay na, alam ko na.
Yo. Yung anong kanina?
Hindi, yung kanina, yung... ah, alam, hindi, alam ko na kasi naisip ko na.
Hindi nga ano eh. Yung anong kanina?
Alam ko na, alam ko na. Natandaan ko na, naalala ko na.
Putang ina na ito. Ano nga yun? Yung kanina? Anong sinasabi mo? Uy! Lo! Tayo na ito, iniwan ako. Renz! To, ano ba yung ginawa niya kanina?
Nick!
Oy, Doy.
May naghahanap ng mga pulis doon.
Sa po- police? Saan?
Doms daw ang pangalan.
Dom, sa o ako? Hinahanap ako?
Oh, ay, ano ang apelyido mo?
Byong.
Ay, hindi ikaw yata yun.
Baka ako, hindi ako lang naman dito sa iskinita yung Doms eh. Yung palayo ko Doms eh.
Hindi ka yata yun, Nick. Hinahanap ko maraming pulis eh.
Putang ina mo, ano bang ginawa ko?
Hindi yata ikaw yun, hindi yata ikaw yun.
Ano bang ginawa ko? May kinanako ba ako?
Nick, baka pwede ka sa ano, Nick? Sa ako lang kasi kami.
Saan? Saan yan?
Kung pwede ka lang naman.
Basketball?
Ay, okay na pala, Nick. Kompleto na pala kami.
Saan yan? Basketball? Ano yan?
Hindi, okay na, Nick.
Bilyar?
Okay na, Nick. Okay na pala.
Hindi pala ano yan?
Hindi, okay na nga, Nick. Kompleto na kami. Okay na yun.
Hindi nga, ano ba yan? Ano yan? Sasali?
Sige, Nick.
Basketball?
Chat na lang kita, Nick. Okay na yun, Nick.
Uy! Tangina, ano yun? Basket, ano ba yun? Sa sasali! Hindi naman sinabi sa akin. Ano kaya yan? Ano yung sasali yan dyan, Paul? Ano yun? Basketball? Ano kaya yan? Cheer, cheer dance? Sasayaw?
Ano yung ball?
Nick,
Ay, Renz.
parang napansin ko yung girlfriend mo kagabi may kasama eh.
Kasama?
Ay, na, baka kamukha, baka, ano na, mga kamukha niya lang ata yun.
Kas anong oras? Ano, hindi, anong oras muna?
Mga eight.
Eight? Kas kasa kasama ko siya kahapon, pre.
Ay, kamukha niya lang yun. Ah, kasama mo?
Kasama ko ba siya kahapon? Ano? Kasama? Renz! Re... Kasama ko. Chat ko nga.
Uy, Nick! Andiyan ka pala!
Uy ba? Ay, oh, bakit?
Kas- kasama ka sa ano? Sa...
Saan?
Kasama ka doon?
Saan?
Doon sa...
Swimming?
Sa ano?
Saan yan?
Sa ano ba yan?
Sa swimming.
Sa ano pre? Sa ano? Sa may ano? O, okay na pre!
Saan ano? Di.
Hindi, okay na pala pre!
Basketball. Ano ba yan? Saan ba yan?
Sama ka, ha? Ha?
Saan ako sasama?
Sige pre! Hindi na ako pre! Saan pre?
Ka- ano yan? Ano yung sasama?
Oo!
Saan pa ako sasama? Wala naman sinabi sa mga tropa ko. Swimming? Ano yan? Bas Wala naman. Ano ba sina... Wa? Ano? Anong sinabi mo sa akin? Wa?
Oy, Nick!
Uy! Yeah.
Kunin mo yung ano doon sa baba.
Yung ano?
Si Mama, papagalitan ka ni Mama, kunin mo doon.
Yung sa baba.
Sa baba, bumaba na lang kunin mo.
Sige po, wait lang. Ano ba kukunin ko? Eh. Sa baba. Anong kukunin ko? Ano ba yun?
Uy, bilisan mo na, galit na si Mama!
Ay, isa, ito, ito na, ito na. Ano ba yung kukunin ko? Sinabi niya kukunin. Anong kukunin ko? Ano ba yun? Sa... Doy! Anong kukunin ko, Doy?
Sa baba!
Sa baba. Ano yung sa baba? Baba?
Bilisan mo, bilisan mo!
Ta- Wala naman sinabi. Wala ka namang sinabi, gago!